Mahimbing ang tulog ng baryo, parang pilak ang tubig sa palayan dahil sa liwanag ng buwan. Tumatahol ang isang aso, parang nalulungkot, tapos katahimikan, pero may gumalaw sa dilim ng tubuhan. Biglang nagising si Nana Elena, ang pinakamatanda sa nayon. Pawis na pawis ang noo niya. Ramdam niya isang nilalang, madilim at gutom. Napahawak siya sa kanyang rosaryo, bumubulong ng dasal, parang bumigat ang hangin. Isang mahinang ungol ang umalingawngaw mula sa bukid. Samantala, nagroronda si Itoy sa gilid ng baryo. Ang kanyang ama, ang kapitan ng baryo, ang nag-utos sa kanya. Ngayong gabi, kinakain ng takot ang loob ni Itoy. Hinawakan niya ng mahigpit ang bolo ng kanyang ama. Ang talim nito ay kumikislap dahil sa liwanag ng buwan. Isang anyo ang lumabas mula sa tubuhan, matangkad at nakakatakot. Napalunok si Itoy. Kilala niya ang aninong iyon. Tikbalang, pero nagsisimula pa lang ang katatakutan. Mula sa kabilang dulo, isang nakakakilabot na sigaw ang pumunit sa katahimikan ng gabi. Nanlamig ang mga dugo ng mga taga-baryo, aswang. Nakatayo ang tikbalang sa gitna ng palayan. Halos abot na malakabayong ulo nito ang buwan. Nagliliyab na mga mata, kasing pula ng baga, ang nagmamasid sa baryo. Umuusok ang hininga nito sa malamig na gabi, amoy nabubulok. Sa kabilang dako, tahimik na dumapo ang aswang sa bubong ng isang lumang kubo. Mukha itong magandang babae, pero ang mga mata nito ay nagliliyab sa gutom. Mahaba at itim na buhok ang umaalon sa hangin, at ang matatalas na kuko nito ay kumikinang sa ilalim ng buwan. Amoy bulok na karne, suminghal ang tikbalang, isang tunog na yumanig sa lupa. Tinitigan nito ang aswang, isang malalim na ungol ang umalingawngaw mula sa dibdib nito, isang hamon. Sumirit ang aswang, ipinakita ang matatalas na ngipin. Ngayong gabi, isa lang ang magpipiyesta. Takot-takot at nakamasid ang mga taga-baryo mula sa kanilang mga bintana. Bulungan ng mga dasal ang pumuno sa hangin. Parang nakulong sila sa dalawang mabangungot. Ang paglabas ay tiyak na kamatayan, pero ang hindi pagkilos ay parang pag-abandona sa kanilang tagapagtanggol, ang tikbalang, sa isang kakilakilabot na kapalaran. Inikutan ng dalawang nilalang ang isa't isa sa ilalim ng buwan. Parang sasabog ang hangin sa tensyon. Kinayod ng tikbalang ang lupa gamit ang malalaking kuko nito. Umuungol ang aswang, dinidilaan ang mga labi. Sumugod ang tikbalang. Sa laki nito, hindi mo aakalaing napakabilis nito. Yumanig ang lupa sa bawat hakbang. Ang aswang, maliksi at mabilis, ay nakaiwas. Tumalon ito sa ere, nakalahad ang mga kuko, tinatarget ang mga mata ng tikbalang. Umatras ang tikbalang. Sinipa ang aswang gamit ang malalakas na binti. Napasigaw ang aswang sa sakit nang tumama ito sa puno ng balete. Napasinghap ang mga taga-baryo. Sabay-sabay ang tibok ng kanilang mga puso sa ritmo ng laban. Galit na galit ang aswang, sumugod ulit. Ginamit nito ang mga kuko para sugatan ang tagiliran ng tikbalang. Umungol ang tikbalang sa sakit at galit. Sinunggaban nito ang buhok ng aswang at inihagis ito sa kabilang dako. Takot na takot ang mga taga-baryo habang tumatama ang aswang sa kawayanan. Ang sigaw nito ay umalingawngaw sa gabi.
Lumapit ang tikbalang sa nabuwal na aswang, nagliliyab ang mga mata nito sa galit. Ang aswang, sugatan ngunit hindi pa natatalo, ay tumayo. Sumirit ito, dumura ng dugo at lason. Pumuno sa hangin ang amoy ng kanilang laban, nasasakal ang mga taga-baryo na nagkukumpulan sa kanilang mga tahanan. Biglang nag-iba ang anyo ng aswang. Nawala ang maganda nitong itsura, at naging isang nakakatakot na asong nilalang. Mahahaba at matatalas na pangil ang pumalit sa mga ngipin nito. Ang mga kuko nito ay naging mahahabang pangalmot, na bigla maging ang tikbalang, kaya nagkaroon ng pagkakataon ang aswang na sumugod. Sinunggaban nito ang liig ng tikbalang. Umunggol sa sakit ang tikbalang nang bumaon ang mga pangil ng aswang sa laman nito. Isang nakakatakot na sigaw ang pinakawala ng tikbalang na yumanig sa buong baryo. Sinipa nito ang dibdib ng aswang gamit ang malakas na paa na itapon ang nilalang. Namumutla sa takot ang mga taga-baryo habang pinapanood ang muling paglalaban ng dalawang halimaw. Umugong ang gabi sa ingay ng kanilang paglalaban, ang mga sigaw ng aswang, ang mga ungol ng tikbalang, ang nakakasukang tunog ng laman sa laman. Tapos, biglang natapos ang laban. Nakatayo ang tikbalang, hinihingal, puno ng sugat ang katawan, pero nasaan ang aswang? Hinanap ito ng mga taga-baryo, ang takot ay napalitan ng pagtataka. Wala na ang aswang. Naglaho. Tumakas ba ito o naghihintay lang ng pagkakataon para sumalakay muli? Ang tanong ay nanatili sa hangin, isang tahimik na pangako ng takot na darating. Tahimik muli ang gabi, pero hindi na muling makakatulog ng mahimbing ang baryo.